Hi guys!
Magandang
Magandang umaga! Ngayon nga guys ay excuse muna tayo sa garden. Andito nga kami ngayon sa palengke. Isa nga lang ang tinawag ni Mudra para sumama sa kanya. Pero tingnan nyo naman, sumama kami lahat.
Ganun rin ba kayo guys?
Yan nga, nung hindi pa kami umaalis sa bahay kanina, tinuruan ko yung dalawa.
Tina.
Sinabi ko na okay lang na magturo, pero hindi bibili.
Mukhang
Sumusunod naman sila sa usapan.
tumi
Tingin-tingin lang sila kahit marami nang nadaanan. Si Ate Duday nga pala yung kasama ni Baby.
si
Buti na lang at wala silang pasok, kaya siya muna ang nag-aakay. Habang ako naman ang taga-bitbit ng binibili ni Mudra. Ito na nga guys, napahinto ng aming baby girl.
may
Nakita siyang laruan. Sabi ko kay baby, tingin kami ng mas maliit doon. Marunong naman siyang makinig. Binitawan niya nga agad. Kaya sabi ko tuloy lang ang lakad, baka may makita silang mas maliit doon.
nagtat te gawa kaya naintindihan
Tanong nga siya sa kanyang ate kung totoo daw yung sinasabi ko. Gawa nga nang wala kaming budget, kaya charot-charot lang yung baby. Intindihan naman niya kaya siya napangiti.
sabi
Sabi ko nga kay Mudra, bilisan niyang bumili.
baka
Baka kasi may makita ulit siya. Ayun na nga, mukhang may nakita kaya nagtuturo na naman. Alam nyo guys, pumunta lang naman kami dito sa palengke para lang rumampa.
alam mukhang
Mukhang pagod na nga yung dalawa guys, kakalakad. Ako nga rin eh, pagod na.
ako
Parang wala pa ata yung gustong bilhin ni Mudra. Hala, bumalik si baby girl.
mukhang yung shark
Mukhang may naispatan na naman. Daw gusto niya. Sige lang baby, libre ang magturo.
dahil
Marami pang pwedeng idahilan si mama.
ay
Ayun, nandyan si Lola, pang rest back.
pero
Mukhang nahawa na rin sa akin si Mudra.
gumawa tin
Gumawa na rin siya ng dahilan. Tinakot niya kasi, kaya ayan tuloy natakot si baby. O diba, gumana.
like nagbabay
Like mother, like daughter. Babay pa nga siya sa laruan na shark. Baby, sana last na yun.
et
Ito na nga, napahinto na kami. At habang tumitingin nga si Mudra ng gusto niyang bilhin, nagtuturo na naman si baby girl.
akala
Kala ko baby, last na yun eh. Ano nga ba kasi yun? Ayun, nakita ang prutas.
uy trip
Baby, behave lang. Triple pa dyan yung presyo kaysa yung mga unang itinuro mo, baby.
hindi
Hindi na nga siya makapagpigil, guys.
pagdating kanino uy
Dating talaga sa pagkain, no? Kanino ka kaya nagmana? Lihis tayo dyan. Charot. Ayan nga si Mudra, namimili na.
lum
Lumapit na nga po sila sa lola nila.
pag
Sa akin daw kasi sila lumapit, wala silang mapapala. Buti alam nyo.
prutas
Prutas nga pala ang kailangan ni Mudra.
kailangan para
Kailangan niya yan sa araw-araw. May healthy rin na kinakain. Biniblender niya kasi yan, guys. Hindi na nga makapaghintay si baby, kinukulit na niya si lola niya.
hindi
Naku, mukhang napahawak na ng noo si Mudra.
bakit
Bakit pa daw kasi kami sumama? Ayan nga, hinila na si lola para bumili ng grapes.
mukha
Mukhang hindi malulusutan ni Mudra si baby. Sadyang gusto na nga ni baby na kunin yung grapes.
na
Napatawa na lang si ate kasi nga ang gugulo namin. Hi ate. Tinanong ko nga kay Mudra kung okay lang ba siya.
sa
Totoo lang, gusto na niya kami dyan iwan.
pero
Pero napaisip siya, pinahawak niya pala sa akin yung pera niya. Hindi na nga maipinta yung mukha ni Mudra dyan nung malaman niya ang total lahat ng binili niya. At syempre, tuwang-tuwa dyan si Ate Duday, makakatikim daw ulit siya ng lansones.
hindi
Hindi yan lansones, grapes yan. Sunod na nga binibili ni Mudra ang carrots.
map
Mapapasabak ulit ang braso natin neto. Ayan nga, habang bumibili si Mudra, may naispatan ako. Ala, uy, hindi makapaghintay ang baby.
mo
Mukhang hindi na yata abot yung grapes sa bahay.
Ay.
Ayan ho, at may nangunguna na.
Kapag
Pag naumpisahan pa naman ang kain, tuloy-tuloy na yan. Sadya at ang gusto mo ubusin baby ah, para makabili ulit. Sabi ko na nga ba eh, more pa daw. Sige lang baby, at paglingon ni Lola mo magugulat yan, ubus na.
nga
Po pala, inugasan namin yan bago niya kainin.
ay
Ayan na nga guys, napagod na si baby.
nagpa
Pabuhat na siya sa kanyang ate.
at
Dahil sa kakakulit niya kanina, binilhan siya ni Ate Duday ng laruan.
bin
Ayan na nga, natapos na kami bumili dyan guys.
nak
Naku, nakain ulit siya. Basta makain talaga baby ano. Sana all matakaw pero di tumataba.
mukha
Mukhang wala na nga ata tayong may uwi niyan baby.
mal
Malulugi si lola mo niyan sa'yo. Karamihan pa naman pagkain yung nakalagay sa basket.
eto
Ito na nga guys, nakasakay na kami sa jeep at pauwi na kami. At mukhang may inaantok na. Ayan nga po, nakababa na kami ng jeep. Tuwang-tuwa nga po siya at nakapaglakad ulit sa bridge.
nagpa.
Pasundo nga kami kay mister. Hindi nga kami dumiretso sa bahay. Gawa nang wala kami nailuto at wala na rin budget. Naki-birthday muna kami. Diba? Para-paraan lang mga misis. Mabubusog na naman tayo nito ng sobra. Happy birthday nga pala sa aming apo. Tama guys, apo ang narinig nyo. Sige guys, hanggang dito na lang. Baka kasi makita nyo pa yung malalaking subo ko.